And show your answers in 3, 2, 1, and go!
Oh, B! Oh, Parehas tayo.
Oh, di ba? Masarap mag-snorkeling, Dami natin nakikita dun eh.
Oo, tama. Sarap lumangoy.
Oo. Pero guys, wait. May iba tayo. Ano bang flavor ng milk tea yung gusto nyo?
Matcha.
Okay na ako.
Matcha lover ako eh.
Okay.
Magkiklik talaga tayo.
Hindi, okay na. Parehas.
Eh, church wedding sa kanya.
Nakikita naman na sobrang compatible ng dalawa.
Picnic under the stars kasi gusto namin ni Brian yun eh.
Ay, hindi yun yung sagot niya yan eh. Parehas tayo.
Nako.
Ano? Stay in overnight.
And show your answers in 3, 2, 1, go!
Church wedding.
Baka di talaga tayo para sa isa't isa. Kayo na lang kaya?